Good morning po. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Bagong gising pa lang po ba kayo pero feeling niyo po ba ang bigat-bigat na ng araw po ninyo at pagod na pagod na po kayo? Naku po, mukhang hindi lang po yan energy gap dahil sa micronutrient deficiency. Baka nagkukulang din po kayo sa extra boost na hatid ng presensya ng Panginoon natin sa ating buhay. Interesante po ang maririnig natin sa pagbasa sa Ebanghelyo ngayong araw pong ito. Sinabi ng Panginoon na kung tayo po ay nabibigatan na sa buhay at naghahanap ng kapahingahan, lumapit lang tayo sa Kanya at bibigyan po niya tayo ng saktong pahinga. Subalit, saktong pasanin din. Ito daw pong pasanin niya magaan at hindi pabigat. Sa katunayan, mga kapamilya, kadalasan ang nagpapabigat lang sa ating buhay ay ang pagpupumilit nating pasanin ang pasanin ng iba, kahit hindi naman po iyon ang akma para sa atin. At mas malala nga po, kung minsan nag-aala Diyos na tayo at pati ang ating kaligtasan inaako na rin natin. Hindi po tayo ang Mesiyas na magtutubos sa sanlibutan. Easy lang po tayo. Hayaan nating maging Diyos ang ating Diyos sa ating buhay. Ang tungkulin natin palagi tayong lumapit na puno ng pananampalataya sa Panginoon. Panginoon na mahabagin at mapagmahal. Alamin kung ano ang kanyang kalooban para sa atin at ito ang ating pasanin na may kagalakan at pagmamahal. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magtiwala at magpasalamat sa Diyos dahil every morning is a blessing.